Good day everyone. Bumili ako ng hipon. Sariwang sariwa. Yan ang hipon. Malalaman yung sariwa, kumikintab. Makintab ang hipon at wala siyang pula-pula sa ulo. Yan ang pagpili ng hipon. So maggagawa tayo ng patola soup na may hipon. Ayan, yung panggisa nyo. Binalatan ko tapos inipon ko tong ulo at balat. Sige, gagawin natin yung ganito. Ayan. Blender natin para makuha natin yung essence, yung katas ng shrimp flavor, authentic na shrimp flavor. Ayan. Food processor natin para makuha natin yung katas. So, dadagdagan ko lang siguro yan ng konting tubig pa. Ayan. Para mas makuha natin yung katas niya. Oh. Food processor ko uli. Tapos, ayan, katas. Ngayon, sasalain natin siya. Tapos, pipiga-pigain. Para simutin nyo yung katas, ha. Ayan. Para shrimp na shrimp ang lasa. Konting tiyaga lang. Ayan, yun yung nakuha nating katas ng ulo ng hipon at yung mga balat niya. So, let's start cooking. So, gigisa muna tayo ng yun, kamatis, sibuyas, bawang. Medyo bugbugin natin yung kamatis. Yan. Throw it all in. Gisa-gisa. Okay. Mapakabango. Tapos pag nagigisa ako, automatic na lagi kong nilalagyan ng patis or asin para mas makuha niyo yung lasa nung ginigisa natin. Kasi yung salt parang dinidehydrate niya yung kahit ano man eh. So para ma-extract yung lasa. So lagay na natin si upo. Ayan, madali lang lumambot yung upo, kaya sama na rin natin sa gisa. Actually, kalahating upo lang yung nilagay ko dyan eh. Ang laki masyado. Kaya pag medyo mamula-mula na, lagay na tayong paminta. Ground pepper. Tapos tubig. Para sa sabaw natin yan eh. Ngayon, papakuluin lang natin yan ng bahagya. Kaya pag kumukulo na, lagay na natin yung in-extract natin or katas ng ulo ng shrimp. Yan. Maya-maya yan, magpipink na or light orange ang kulay.
Ayan. Tignan nyo, nagkukulay orange na siya eh. From dark gray to light orange or light pink. Ayan. Lagay lang nga natin lahat. Ganun din yun eh. Okay, yan. Pakuluin natin. So, takpan natin para mas mabilis maluto yung upo. Ayan. Yan, di ba? Light orange na. Ito, lagay na natin yung bida. Alam nyo, 200 pesos lang yan. 1 kilo. Mura rito sa Malabon eh. So ngayon, ang ginagawa ko dyan sa shrimp, hindi ko masyado yan niluluto. Yung pag nag-turn ng pink or orange, okay na yun. Kasi pag tinagalan mo, titigas yan. Yan, para medyo moist na sakto lang yung lambot niya. So isang kulo na lang, okay na yan. Tsaka mapapansin nyo, pag sariwang hipon yung nabili nyo, manamis-namis yan. Napakasarap nito, mga kaibigan. Walang joke. Okay, let's turn it off. Hahain na natin yan. Ayun, no? Oh. Napakasarap. Sabaw pa lang yan. Yung sinasabing sabaw pa lang, ulam na. Matamis-tamis. Okay. Thanks for watching.